Sa lahat po ng aking mga subscribers, followers at mga viewers, hayaan niyo pong ipaabot ko ang aking mapagpalang pagbati sa inyong lahat. Ganon din po dito sa mga bagong nag-subscribe sa channel natin. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at ligtas sa anumang pangbubudol ng mga politikong mga kawatan. Ayan po at actually wala po tayong tatalakayin ngayon kundi pasalamatan lamang po natin ang ating Panginoon. Mamaya na po siguro, bahala na pagkatapos po nating pasalamatan ng ating Panginoon ay bahala na kung mayroon pang maidudugtong tayong topic. So, ngayon po ay sa bawat araw, sa bawat oras na lumilipas ay dapat po natin ipagpasalamat yon. Dahil kung wala po ang ating Panginoon, hindi po tayo mabubuhay sa mundong ito. Kung wala po tayong Panginoon, hindi po nila tayo gagabayan sa ating pang-araw-araw na kabuhayan. Ayan po, at ano man po yung dumarating sa inyo, ano man po yung mga maliit man po o malaking bagay, ang mga dumarating sa buhay ninyo, dapat po natin pasalamatan. At dahil dito po sa kantang ito ay inyo po akong sabayan. Ayan. <clears throat> Salamat sa iyo, aking Panginoong Hesus. Ako'y inibig mo at inangking lubos. Ang tanging alay ko sa iyo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makayanang maipagkaloob, mamahaling hiyas ni gintong nilukob, ang aking dalangin, O Diyos, ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling.
Di ko akalain na ako ay binigyang pansin. Ang taong tulad ko'y di dapat mahalin. Ang tanging alay ko sa iyo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Hindi makayanang maipagkaloob. Mamahaling hiyas ni gintong nilukob, ang aking dalangin, O Diyos, ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong inihiling. Purihin po natin ang ating Panginoon. Aking hinihintay ang iyong pagbabalik, Jesus. Ang makapiling mo'y kagalakang lubos. Ang tanging alay ko sa iyo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso't kaluluwa. Di makayanang maipagkaloob. Mahaling hiyas ni gintong nilukob, ang aking dalangin, O Diyos, ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa kung hinihiling. Okay. At sana po ay napil natin yung presensya ng ating Panginoon At sabi ko nga po, sa bawat araw, sa bawat oras na lumilipas ay dapat po natin laging pasalamatan ng ating Panginoon dahil siya lang naman po ang pwedeng gumabay sa ating lahat. Siya po ang walang ibang mag-guide sa atin kundi ang ating Panginoon. So, kaya po sana ugaliin po natin na sa paggising natin ay wala tayong ibang isipin. Lord, salamat. At panibagong araw na naman itong aming kakaharapin. At sana ay ipagkaloob mo na po sa amin ang mga pangangailangan namin para maibsan po ang aming kahirapan. So, ganun lamang po ang sasambitin natin. Ganun din po sa ating pagtulog. Lord, ikaw na rin po ang bahala sa aking pamamahinga. Ay ikaw na pong bahala magbantay sa akin. Sana ay sa pamamagitan ng aking panaginip ay maipasumpong mo sa akin ang magbibigay sa akin ng kaalwanan sa buhay. Ganun lamang po yun. At bakit nga ba ako emotional pagka kinakanta ko po itong kantang ito? Dahil po, lagi pong sumisiksik sa aking isipan yung matandang nag-iwan or nakaiwan ng bato sa akin. Yun po ang laging sumisiksik sa aking isipan. Sa tuwing, lalo na kung kinakanta ko po itong kantang ito. Hindi ko po alam kung yung matandang yon ay sugo ng Diyos, sugo ng ating Panginoon, or siya na mismo yung Panginoon. Dahil sinabi ko na po sa inyo na gustuhin ko mang ibalik yung batong yon na iniwan niya or naiwan niya. Hindi ko na po nagawa kundi bagkos habang hinahabol ko nga po siya, siya namang palayo ng palayo. Anyway, at bakit ko itinapik itong ganitong pasasalamat sa ating Panginoon? Kasi nga po, wala na po tayong ibang malalapitan pa.
Wala na po tayong pag-asa pa sa buhay, kundi ang ating Panginoon, siya na lamang po ang pwede nating lapitan. Dahil kung may gobyerno man tayo, kita nyo naman po, kaliwat kanan ang balita na wala ka na talagang masulingan, wala ka nang mapili dahil dito sa mga kawatan na namumuno sa atin. Mapakongreso, mapasenado, kung totoo man yung naibalita ng ating butihing si Maharlika, yan naman po ay ayon sa kanyang mga information, informer, ayon sa kanyang puting ahas, ika nga, ay nagpabayad na rin daw itong Senado dyan sa PI na yan. Napakahirap pong isipin na sa kabila ng inaasahan natin na itong mga taong ito ang tutulong sa inyo, lalo na dito sa ating mga mahihirap na tao, mahihirap nating kababayan, pero wala pala kayong maasahan. Sabi ko nga po, kung ako lang po, hinding-hindi ko kailangan ang anumang tulong or either even centavos na kakailanganin ko sa gobyerno. Kung personal ko lamang po, walang-wala po akong kailangan sa kanila. Kaya lamang po ako nandito ay dahil nga po sa talaga na mga hindi ko na masikmura. Halos hindi ko na matingnan, hindi ko na magawang titigan yung mga taong nadadaanan natin na kahit papaano ay nakakapag-abot tayo ng tulong kahit papaano. Hindi ko na po kaya silang tingnan. Dahil parang pakiramdam ko, bumalik lang ako doon sa dating buhay ko. Pakiramdam ko, ako yung nandoon sa kalagayan nila. Kaya nga po ganun na lang ang madalas ditong napapanood ninyo. Madalas nyong nakikita yung halos magmura na ako. Kung hindi naman halos magmura ay talaga namang nagmumura na nga. Ang hindi po ninyo alam, yung mga pagmumurang yon, yung mga lumalabas sa mga bunganga ko, yun po ay hindi po yung ako yun. Hindi po. Dahil kahit kailan ay meron po akong takot sa Diyos. Kahit kailan, lahat po ng kagustuhan ng ating Panginoon, yan po ay sinusunod ko. Kaya naman siguro, paminsan-minsan nakakapagmura ako. Siguro ginagrant lang niya dahil alam niya kung ano yung puso ko.
Na kung nakakagawa ako ng ganon, ay talaga namang, sabi ko nga lagi dito, out of frustration. Kagaya na lang po ito kung totoo man na nagpabayad na rin daw itong mga senador na ito diyan sa PI na yan. Ano pa ang pwede nating asahan? Mayroon pa ba tayong pwedeng asahan? Wala na po. Dahil sinabi ko na po rito, ay suicide yung mangyayari kung magkaroon tayo ng Prime Minister. Dahil yan pong Prime Minister na yan, lalo na kung ang magiging Prime Minister ay yung demonyo, kawatan at kung ano-ano pa. Okay lang po siguro kung ang magiging Prime Minister yung may pusong pagtulong sa kapwa. Ang problema po ngayon yung pumupurma bilang maging Prime Minister, wala pong pakundangan kung gumastos ng pera ng bayan. Wala pong pakundangan at wala pong kahihiyan kung papaano magwaldas ng pera ng taong bayan na sana ay yung mga ginagastos nila, winawaldas nilang yan, ay winawaldas na lang sana nila dito sa mga kababayan nating walang masaing. Okay siguro yun. Pero ang problema, winawaldas lang nila dyan sa mga kabit-kabit na mga buwaka ng mga inanto. Kaya nakakagalit lang. So, tingnan natin kung ano ang magiging resulta nitong PI na ito. Dahil kung mangyari at naging totoo yung nabayaran na sila, PI na kayong lahat dyan ng mga animal. Buwisit kayo. Ayaw ko po sanang magmura rito. Pero yun po ang damdamin ko, yun po ang nararamdaman ko. Hindi po ako nakakaramdam ng galit sa mga yan na para sa akin. Liliwanagin ko lang po. Nagagalit po ako dahil sa tuwing nakikita ko itong mga kababayan nating mga nadadaanan ko, mga nabibigyan ko ng kaunting tulong, doon nagsasarga ang galit ko. Dahil sinabi ko naman po sa inyo na para lang ako nung araw na walang makain.
So, mga kaibigan, hindi ko na rin po alam kung ano ang pwede ko pang gawin. Sana nga lang marami tayong subscribers. Sana nga lang marami tayong mga followers. Ay kung pasukin ko man yung pagiging politiko, ay madali lang sana nating maipanalo. Bakit ko papasukin ang pagiging politiko? Kasi wala na po akong ibang maisip. Kung magpapakawala ako ng virus, maraming mamamatay. Dahil sigurado ako marami yung walang panggastos sa ospital. Pero ang isa pang problema dyan, pagka nagpakawala ako ng virus, wala pong gamot yan. So anong mangyayari? Hindi po ba't mamamatay na lang po yung tatamaan niyan? Sana kung ito lang mga politikong ito ang tinamaan, ay di mas maganda. Ang problema po, wala pong pinipili ang virus. Yun po ang sobrang iniisip ko kung anong pamparaan. So, mayroon pang isang paraan na kung sabi ko nga, mapasok ko ang pagiging politiko at mapunta ako din sa kanila, hindi ba't madali ko na lang bigyan ng mga pabango yan or Victoria's Secret na once na naamoy nila yan, sigurado makikipagkita sila kay San Pedro. So, papaano nga natin gawin na makapasok ako sa politika? Imposible pong makapasok ako dahil unang-una, wala pong gustong buboto sa akin. Wala pong buboto sa akin dahil hindi naman po ako kilala ng mga tao. Pero sisiguraduhin ko pag nandyan ako, madaling ko na lang pagbibigyan ng mga pabango yung mga yan. So kung nabigyan ko ng pabango yan, tiyak naman yan, matutulog na mahimbing yung mga yan. Pangalawa, sinabi ko na noon pa, paulit-ulit ko sinabi rito, na hinding-hindi ko kailanman papasukin ang politika. Dahil sinabi ko na rin po na ayaw ko pong mahaluan ng pira ng kademonyohan itong pirang nandito na sa akin. Kung ano yung nandito sa akin, ayoko na mahaluan ng kademonyohan. Dahil alam ko naman po na puro kademonyohan yung mga kayamanan ng mga animal na yan.
Kaya ganun na lang ang pagsasamantala nilang magnakaw itong mga animal na ito dahil ito yung mga patay gutom, mga hampas lupa ito. Kaya natataranta sila kung papaano nilang likumin iyang pera ng bayan. So wala namang ibang solusyon na rito kung hanggat hindi natutulog na mahimbing itong mga ito. Wala nang ibang solusyon. Pupuntahan ko sila isa-isa, mahirap gawin. Unang-una, nandyan pa lang ako sa gate pa lang nila, nakaharang na yung mga namutiktik nila mga gwardiya. So paano? Wala akong magagawang paraan doon. Kaya ang naisip ko nga lang talaga, makapasok ako dyan sa kahit na saang organisasyon dyan, mapasenado o kongreso, at least may access na ako dyan. Kung lahat yan sila mabigyan mo ng mga pabango at matulog na sila forever at wala na maging kawatan dito. Nakakadismaya yung lahat na lang binabayaran. Saan ba nanggagaling yung pirang pinambabayad dito sa mga political na mga bayaran na ito, mga politiko mga bayaran na ito? Hindi ba't pera ng taong bayan yan? Na dapat sana ay pantulong dito sa ating mga mahihirap na kababayan. Pero ayon, sila kanya-kanyang patayuan ng mansyon, kanya-kanyang bilihan ng mga kondominium, tapos binibigay lang dyan sa mga kabit-kabit nito mga animal na ito. So, ewan ko. Kung, sabi ko nga, kung marami na lang sana tayong subscribers, susubukan ko na rin kumandidato para lang mapatay itong mga kawatang ito. Sigurado naman yan eh. Napakasimple para sa akin ang gumawa ng mag-formulate either lason or virus. Ngayon, papaano nga? Papaano ako makakapunta dyan?
Yun lamang talaga ang paraan na siguro. Pero ganun pa man, ay sana kung maaari lang mayroon pang ibang paraan dahil ayaw ko talagang pasukin yan. Unang-una, hindi ko sigurado kung kasalanan ko yon sa ating Panginoon na tudasin lahat yung mga kawatan na yan. Hindi ko alam. Hindi ko sigurado. Pero yun na talaga eh. Wala nang paraan dito kundi hanggat hindi natutudas itong mga animal na mga kawatan na ito, wala nang pag-angat. Hindi na kailanman aangat ang buhay nitong ating mga kababayan. Anyway, wala po ako sa mood actually. At bigla lang po nga napasok sa isip ko na kaya ko ibinidyo yung pagpapasalamat ko sa ating Panginoon para po sabay-sabay tayo magpasalamat lahat ng mga subscribers ko sa ating Panginoon. Gaya po ng sinabi ko kanina, wala pong ibang gagabay sa atin kundi ang ating Panginoon. Wala pong magbibigay sa atin ng swerte ang ating Panginoon. Wala po dapat sa atin lahat na sumasampalataya ay ibigay na natin buong buhay natin ang lahat ng pagtitiwala at pananampalataya sa Kanya dahil siya lang po ang makakagawa ng lahat ng mga bagay na para sa inyong pangangailangan. Ganun lamang po yun. So maraming maraming salamat po at sana ay mag-ingat kayo lagi pa nang hindi kayo magkasakit. Salamat po.